Wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I
Opo.
Ang Mutya ng Section E. So, kamusta naman na yung naging parang outlook mo for your career ever since, you know, ah, yung dahil sa outcome nitong Ang Mutya ng Section E?
Siguro dahil sa naging outcome nito, mas naging hopeful po ako. Naging hopeful po ako.
Mm-mm.
And ayun, praying po na mas more acting projects pa po soon.
Okay. With when it comes to music, magfo-focus ka na rin ba sa music mo?
Mhm. Yes, pwede.
Yes. Uh, oo.
Actually, meron po kaming ni-record pero hindi pa lang pwede i-share.
Oo. Ah, bongga.
And ayun, abangan niyo po.
Kami? Kasama ba si Andre?
Hindi, ako, ako, ako. Ako.
<laughs> With Viva. Okay.
Yes, yes, with Viva po.
Mm-mm. Gagamitin ba siya sa maybe sa series or sa projects? Hopefully.
Tingnan po natin, hopefully, sana.
Okay. Last question na lang. As a, ano naman, for music naman, meron ka bang gustong maka-collab?
Mm, gusto ko, syempre, lalayo pa ba tayo, Miss Sarah Geronimo na po yan.
Ah, of course. <laughs>
Di ba po? Lalayo pa ba? Siya po talaga.
Oh.
Sobrang galing. Sobrang idol po talaga.
Mm, thank you, Ashtine. Thank you.
Thank you po.
Okay, thank you, Miss Anna. Now moving on to the Manila Standard. Pakinggan po natin si Miss Angelica Villanueva.
Hello, Ashtine. Kagaya na
Hello po.
Yung ano, yung forty?
<laughs> yung forty. <laughs> Kagaya na sinabi ko kanina, I'm a fan kasi sinusubaybayan ko talaga yung series.
Ay, salamat. Ay, thank you po. Thank you po.
Very high school. Anyway, um, kasi di ba ikaw yung nag-iisang mutya ng Section E? Ano yung... Wait. Ayan. How does it feel being the mutya ng Section E?
Sa totoo lang po, simula po nung first interview po namin about dito hanggang ngayon, yun pa rin po yung masasabi ko kasi hindi pa rin po talaga ako makapaniwala. And sobrang thankful lang po talaga ako na inalaw po ni Boss Vic na ipagkatiwala po sa akin to yung proyekto na to. And ayun po, sobrang thankful lang po talaga.
So, paano mo na-handle yung sixteen na guys na sobrang kukulit?
Sanay po ko eh. Kasi sa province po namin, halos mga tropa ko po lalaki. So yung mga sila, and yung most of them po, kilala ko na din po. Tas, nung mga nagkakasama po kami sa workshops and mga tapings, hindi naman po kami nahirapan maging comfortable sa isa't isa din.
Tapos, uh, may nabasa akong tweet ni Direk, no? Sabi niya, sobrang professional niyo both daw ni Andres, especially dun sa scene.
Mm-hmm. Oh, sin, alam ko na yun.
Alam ko, kissing scene, ayan.
<laughs>
So, ano yung thoughts mo dun na sobrang pinuri kayo ni Direk?
Sobrang malaking bagay po yun kasi actually nung una po nahirapan po talaga ako kasi first on-screen kiss ko po yun and nangangapa din po talaga ako. And nung nabasa ko po yung tweet niyang yun, parang, ala, thank you. Parang, ah, na-appreciate ni Direk yung ginawa kong effort ko nun. <laughs>
Ah, oo, kamusta yung first on-screen? May mga phone questions din.
Hindi po ganun kadali kasi kahit smack lang po siya kasi kailangan magmukhang accidental kiss yung kiss. Eh, ang, hi- yun po yung mahirap doon kasi parang ang hirap mag-kiss ng, na, na, di ba po naka, nakaakap po sa likod? So parang dun, dun po kami nag-struggle. <laughs> Wow, may pag, may pag, hindi naman po ganun kadami kasi yung mga practice naman po namin, minsan parang, ay, hindi, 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 yung, may yung practice po, yung practice po, daya po yun.
So, il- mara- nakaraming takes kayo doon? May prac? Oh my goodness. Nanggaling kay...
Daya.
Is that clear?
Opo, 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 yun po yun. <laughs> Meron po, meron naman po. Ay, hindi, wala, wala. Sa practice, wala. <laughs>
Sige, sige. Thank you so much, Ashtine.
Thank you po.
Congratulations.
Thank you po.
Thank you for those questions. Now, pakinggan naman natin from Lionheart T V, we have Mister Richard Paglikawan. Yan po.
Hello, Ashtine.
Hello po, hello po.
Actually, ano, um, ngayon ko lang nalaman na galing ka pala sa, ano, sa reality show noong twenty sixteen. So, um, kwentuhan mo naman kami sa naging journey mo from winning until now. And kumusta yung, syempre, from singing to acting?
Mm. Yes, sa Born to be a Star. So, doon po ako nag-start sa Born to be a Star po. Nag-audition po ako doon. And doon po kami na-discover ng Viva. And from there po, um, doon, sinali po kami nila Boss Vic sa mga girl groups. Ayan, nakatatlong girl groups po ako. U G G, um, P-pop Generation, then Litz, then after po nun, ito na po, mas focus na po sa acting.
Kumusta yung naging journey mo for ilang years? Ilang years?
Halos matagal na din. Masaya po, masaya, sobrang saya kasi marami rin po ako natutunan during those years po. Natutunan ko rin pong, um, actually nung bata po talaga ako, mahiyain po talaga ako. And nung nakasama po ako sa girl group, dun po na na-enhance po yung self-confidence ko din po and nasanay pong mag-perform sa harap ng maraming tao. Siguro dati po kung nakaganto lang po ako. Ganyan, ganyan. Ganun po talaga, nahirapan po ako magsalita din. Kaya sobrang thankful din po sa mga experiences na yun kasi dami rin ko po talaga natutunan.
And with this, kaka-renew mo lang ng contract ba with Viva?
Yes po, opo.
So, kumusta naman yung renewal and ano yung um, ina-expect mo or ex- ina-expect din namin, uh, dapat i-expect namin for the coming years?
Um, for sa renewal po, sobrang saya ko lang po kasi sobrang tinatrust ko din po yung Viva tungkol sa career ko. And for expectation, wala naman ako ina-expect pero mas mas nagtatrust po ako sa Viva na kung ano po yung bibigay nilang projects po sa akin.
And thank you, Ashtine. Actually, ano lang, phone in question lang kasi ang cute ng name mo.
Hmm.
Para daw love team. So, can you please share <laughs> share a story naman about your name?
Oo nga po eh. Yung name ko, actually tinanong ko po yan kay mami. Sabi ko, "Mami, saan niyo ba nakuha yung Ashtine?" Ganyan. Sabi niya, naisip lang yan yung daddy mo kasi gusto niya kakaiba yung pangalan mo. Kaya, thank you po, daddy. <laughs>
Akala ko from uh, uh, parang Ash and Justin, parang gano'n.
Ay, hindi. Ay, yung second name ko po yung gano'n, yung pinagmix na pangalan po ni mami at ni daddy. Jonian po. Jonian. Jonian. <laughs> Ashtine Johnny. <laughs> Kaya nga. Jonian po, opo. Wag na. <laughs> Thank you po.
Ayan. Thanks, Ashtine.
Salamat po.
Congratulations.
Okay, maraming salamat sa sobrang unique. Hindi na kailangan ng screen name, ano? Alright, very good. <laughs> Okay, susunod naman from Random Republica, si Miss Kate
Hi,
Hello
Alajar.
Ashtine.
po.
Um, bata ka pa lang ba? Gusto mo na mag-artista? Parang kwentuhan mo kami kung ano yung nag-lead sa'yo sa show.
Ah, actually, si mami po talaga yung nag-open sa akin ng, nag-open ng eyes ko sa pag-aartista. Siya po yung nagsasali po sa akin sa mga auditions before. And, um, mahiyain po kasi ako. So, parang sabi ko, ayoko man, nahihiya kasi ako. Yung mga ganon. Pero habang ginagawa ko siya, parang nare-realize ko na, ah, masaya ako pag ginagawa ko to. Ito yung gusto ko. Yun po.
And anong reaction mo na ngayon? Grabe yung uh, suporta sa Mutya ng Section E na sabi ng iba para ka daw Nadine Lustre nung nagsisimula siya.
Mm-hmm.
Anong
Siyempre, sobrang natutuwa po ako na puro halos positive comments po yung natanggap po namin. And ayun po, dahil po doon, parang mas pinagbubutihan po talaga namin yung trabaho namin para mas matuwa po sila, para mabigay po namin yung, yung happiness na binibigay po nila sa amin.
last, napapag-usapan niyo ba ito ni Andres, yung success.
Mm.
Uh, like,
Oo po. Opo, ha- kami po lahat na pag-uusapan po namin yan kasi hindi po talaga kami makapaniwala na ganun po yung pagtanggap po sa amin ng tao. And um, halos kami po lahat parang nag- nag-start po from wala talaga na parang sa pangarap po namin. And sobrang natutuwa po talaga kami na na, na na-acknowledge at na, nakita po kami ng mga tao ngayon. And syempre, alam, parang pinagsasabihan din po namin kami na, oh, alagaan natin to, ayusin pa natin yung trabaho natin. Kasi yung mga ganitong blessings dapat iniingatan po talaga.
thank you.
Thank you po.
All right, very well said. Maraming salamat po, Miss Kate. Okay, moving on to Matt Suzara from La Cuachera Lovers.
Hello po.
Ay, hello po. Balik po sa Mutya. Pag ginagawa mo yung mga eksena mo, kanino ka mas kinikilig? Kay Rabin o kay Andres?
Pantay lang. Kasi parehas po silang magaling na aktor eh. Yes, pantay.
So, kung papipil...
Kasi magkaiba naman yung atake ng kilig nila po eh. Yung kay Andres po, mas more on cat and dog na kilig na ano. And yung kay Rabin, mas more on parang na, sinushow niya po ngayon kasi yung parang caring side niya.
So, kung ikaw yung masusunod, sino sa kanilang dalawa yung pipiliin mo?
Um, hindi pa rin po siya nakakapag-decide eh. Wait lang po. <laughs> Um, pantay lang din, mas close po ako sa kanilang dalawa. Sa lahat po, kami po, Section E. <laughs> Thank you po.
Uh, last question na lang. Um, wala pa bang naka-line up sa inyo na ano, uh, upcoming movie after Section E?
Um, actually, hindi ko rin, hindi ko po sure, pero sana meron and praying for the best.
Eh, thank you, Ashtine.
<laughs> Yes.
Okay, maraming salamat po. Ngayon naman, from Anong Ganap, we have Erwin Ogawa.
Hi, Ashtine!
Hello po!
Okay, <laughs> yes. Uh, since you're a singer, di ba? Ever since singer ka, if there's one song na magdi-describe kung anong nangyayari sa life mo ngayon, anong song yon? Any song?
Ay, sakto. Meron kaming, meron ka akong fan meet sa ano, sa Saturday. Tapos ito yung kakantahin namin.
Yes. Ah.
Ito yung naisip ko ngayon. Ano, I can live, I can love, I can reach the heavens above.
Yes. Perfect. Yeah.
Yes, yun po.
From Do Re Mi, syempre.
<laughs> Yes!
Miss Regina. Di ba? Eh, tatlo. <laughs> Correct. And so, since super successful nung uh, Mutya ng Section E, so feeling mo ba vindicated ka doon sa mga unang medyo nagda-doubt? Feeling mo, may feeling ka bang ganon?
Opo naman, meron po, meron.
Mm-hmm. Wow.
And nung sinabi po nila, kahit sinabi po sa akin nung R M ko na, ikaw na si J J, ganyan, hindi pa rin po ako naniniwala kasi feeling ko anytime pwede po magbago.
Uh,
Sabi ko hanggang hindi nag-first, sabi ko nga po sa video kanina, hanggat walang first taping day, hindi ako, hindi ako magiging super saya. Parang yung saya ko nasa fifty percent pa lang. And ayun, sobrang thankful po na naging nagkatotoo po siya.
Congrats. Eh, thank you.
Salamat po.
Yeah, matagal ka na nga sa showbiz, no? Kasi wala ka ng expectation. Hanggat may day one.
Tama!
Okay.
Tama! <laughs> Di ba po?
Gets ko yan.
Di ba po? Ang dami pwede pang mangyari eh.
<laughs> Oh. Exactly. Okay, maraming salamat, Sir Erwin. Now, moving on to Miss Rose Garcia from Marites University.
Hello po.
Grabe. Yan, hello Ashtine. Ah, congratulations kasi nakakatuwa nung na-interview ka namin nung launch, di ba, nung MediaCon.
Ay, salamat po.
O, di ba? Ah, ganito pala kayo kainit tatanggapin.
Opo, opo. Opo.
O, yan. So, una question, may pressure na ba? Like sa inyo ni, ay, thank you. Sa inyo ni Andres. Tama ka. Di pala naka-on. May pressure na ba sa inyo ni Andres? Kasi, um, siyempre sa mga fans, they would want it na, ay, in real life kayo din.
Mm. Mm-hmm.
May ganon. Napag-uusapan nyo din ba yon?
Um, s- hindi po masyado. Pero for me po, hindi ko po iniisip ko yung mga ganyan. Yung mga real life, ganyan-ganyan. Kasi parang yung work, iba po yung work sa personal life po namin. And kung, tsaka yung mga ganyan bagay po kasi pinagpipray din po talaga eh. Kaya, yun po.
Pero pag love team, syempre, oo.
Oo naman, opo.
Pero wala, wala kang pressure na napipil.
Wala, wala. Hindi ko po, hindi ko po ganun inaano yung, pinipili ko po kung saan ko po ilalagay yung pressure para hindi ko din po ganun in-stress yung sarili ko po.
Okay. Ano, gaano ka na nagbago? Gaano na nagbago yung, let's say, popularity or ikaw, since uh, umere yung Mutya?
Siguro yung nagbago po, mas napansin ko pong mas umingay po yung pangalan ko po sa social media and yung mga, yung growth po ng social media followings ko po, mas umangat po. Pero kapag sa ganito, sa personal, sa, sa, sa buhay-buhay, wala po, same pa din naman po.
Mm-hmm. May nambabas na sa'yo? May mga ganon ka na natatanggap?
May mga nakikita po akong no, nagba, wala po, tinatawanan ko lang po yung ganun.
Eh, kumusta? Mm-hmm. Okay. Eto, um, nung media con, tinanong ka namin, kung tatandaan mo, kasi parang yung kwento, parang may pagka-Meteor Garden, di ba?
Mm.
Kaya sabi namin, parang kang si, of course, pumanaw na, si Sunshine, di ba?
Mhm, mhm. Opo, opo.
So, parang naging timing lang, no, na ngayon.
Opo, oo nga po eh.
So, anong feeling feeling mo doon na parang, oy, uh, naka-create ba ang uh, Viva o ang ang P H ng Sunshine, ganon, through you?
Ah, ngay- siguro ano, um, <laughs> ewan ko, um, siguro happy lang po talaga ako sa, na nakuha ko po yung role ni J J kasi hindi, yung personality ko po hindi rin po ganun nagkakalayo kay J J. And kung may mas more blessings pa po dahil sa Ang Mutya ng Section E, ayun, sobrang magiging thankful po talaga ako.
Okay. Ah, last two. Sabi nila, parang pinipeg ka raw or ah, parang ginugroom ka, parang next Nadine Lustre. Ah, napag-usapan niyo ba to ng Viva and anong, if, kung ganun nga yung ah, plano sa'yo, anong reaction mo?
Siguro po ganun yung plan po kasi parang medyo same path po kami ng pinanggalingan po ni Miss Nadine. Nanggaling din po siya sa mga, sa mga auditions, tapos naging, naging part po siya ng mga girl groups, tapos ngayon nag, nag-acting na din po siya. And kung ganun po yung pinaplan po sa akin nila boss, sobrang thankful din po ako and hopefully po ma-reach ko din po yung ganun na same level ni Miss Nadine po.
Na-meet mo na siya, nagkita na kayo.
Hindi pa po.
Ah, seryoso ba to?
Hindi pa po. Sana po soon.
Pero is he one of your idols?
Opo naman, opo.
Okay, last question. Kasi kanina sabi mo, ano, ah, yung song mo ngayon, I Can Reach, I Can... Familiar ka kung sino yung gumanap doon na tatlo before na mga bida?
Hindi po. Na ang
Ah, hindi. Ayun lang. Tatanungin si Regine, si Donna, at saka si Mai.
si Regina yung Miss Regina po.
Ay, Mikey. Tatanungin sana kita kung sino sa tatlong yon yung nakikita mong ikaw. Eh, hindi ka, pa- <laughs> hindi ka pala familiar.
Ah.
Bagets pa.
<laughs>
Ayun na. Panoorin mo yung movie. Viva din yon.
Ah, sige po, sige po.
Okay, thank you and congrats.
Thank you po.
Thank you. Gusto, gusto ko nga po itanong kung yung Meteor Garden naabutan ba ni Ashtine?
Opo, inaabutan ko po yun sa, napapanood ko po siya sa T V.
Ah. Okay, okay. Good. Very good. Okay. <laughs> And last but not least, from Abante and Pika Pika, pakinggan po natin si Miss Anna Pingol.
Hello po. Hello po ulit.
Ayan, hello.
<laughs>
Dali ah. Ayan, Ashtine. Um, pa- a- ano, an, ang, may fandom ka na ngayon, may fans day, ang taas na ng social media mo.
Mhm, mhm. Opo.
Paano mo, na before wala, wala to lahat.
Mhm, mhm, mhm.
Paano mo hinahandle ngayon yung success, yung ingay?
Ako ngayon, minimake sure ko po na kung ano po yung routine ko before, ginagawa ko pa rin ngayon para, alam niyo po, hindi ko po pinapapasok yung mga major changes po ngayon sa, na nangyayari sa buhay ko kasi ayokong, ayokong lumaki yung ulo ko. Kaya, kung ano man po yung nakukuha kong blessings ngayon, yun, sobrang thankful lang po talaga ako.
Tapos, um, ano mga na-discover mong bago kina Andres at Rabin? Sino yung mas makulit, mas maalaga sa'yo? Sino yung mas brutal sa'yo?
<laughs> Um, nang na-discover ko po kay Andres, parang akala ko po, di ba, di ba parang Andres Muhlach na yan, tapos um, akala mo parang pang-social lang. Hindi, kahit kanino
Time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.